ang tinog sa siren sa kabuperuhan, kapulisan o bagting sa kampana sa simbahan, ang hudyat sa pagsugod sa programa sa kasaulugan sa araw ng kalitingan ng ipahigayon sa City Auditorium ni itong Ikenwebes sa Abril 2014. Si Mayor Gingo Valmayor Jr. inubanan ni Police Senior Inspector Mark Anthony De Roca sa San Carlos PNP ug mga konsihales sa Dakbayan. May nangulo sa paghalad sa mga preskong buwak na sa tiilan sa The Unknown Soldier Statue at paghinungdom sa kabayanihan na ilang ipakita niya itong World War II din mahitabo usap ang Death March sa Bataan. Gisunod nila yun ang pagpaila o pagtamyaw nga sa mga veterano sa kalibutan ng Giera na niduyugan sa Holy Ledesma National High School Marching Band. Ang principal sa Holy Ledesma National High School na si Madam Glenda Aranyes mo'y nagsilbing guest speaker sa mga okasyon, din iyan di na ang kalampusan sa pakibatok sa mga Pilipino niyatong itong sa Giera di lamang tungod kay ang mga Pilipino isog ugmay may katakos sa pakikaway kundi ang mga Pilipino puno sa gugma Alang sa nasod ng Pilipinas ug sa Diyos ug kini mao ang ilang gihimong sandiganan aron makabot ang kalampusan. Ang Holy Desmond National High School may may dumala sa mong kalihukan karong tuigad in sila may pasundayag sa nagkalinlaing maanindot na saya o gawit na naghulagway sa kabayanihan sa mga sundalong Pilipino sa pakibatok alang sa nasod ng na Pilipinhon. Nagkadayang grupo sa mananayo o mga awit sa maong tungaan ang nipakita sa ilang katakos diha sa intablado aron hatagan o kinabuhi ang maong programa. Matagtuig sa ulo ng araw ng kagitingan o ginagisaksihan sa mga nagkalilayang kutong sa mga kawani sa gobyerno, nasyonal o lokal na kagamahanan sa siyudad sa San Carlos.